Tao lang kaya nagkakamali. Yung statement na yan ay may katotohanan kasi bilang tao, meron talaga tayong mga limitasyon at kahinaan na nagdudulot ng pagkakamali. Pero dapat din nating tandaan na mahal tayo ng Diyos, kaya ayaw niya na malugmok tayo sa pagkakamali. Nais ng Diyos na bumangon tayo sa pagkakamali. Pero hindi palaging madali ang pagtutuwid ng isang pagkakamali dahil sa iba't ibang dahilan. Una, hindi laging madaling tanggapin ang pagkakamali. Pangalawa, hindi laging madaling tanggapin ang nagkamali. Balikan natin yung una. Hindi madaling tanggapin ang pagkakamali. May mga pagkakataon kasi na dala ng pride, ignorance, o maging ng pain na pinagdadaanan ng tao, hindi niya nakikitang mali ang kanyang mga aksyon. Halimbawa, kapag ang isang tao ay dumaranas ng matinding pang-aabuso, maaaring may mga pagkilos siya na mahirap unawain kung hindi mo alam ang kanyang pinagdadaanan. Pangalawa, hindi madaling tanggapin ang nagkamali. Minsan nga, hindi pa nagkakamali ang tao, may babala na tayo, kaya sabi ng iba, bawal magkamali. Sa dami ng tao sa mundo, parang feeling ng iba, napakadaling humanap ng ipapalit na mas mainam, mas mabuti. Kaya bakit ka mag-aaksaya ng panahon sa taong subok ng marupok? Alam mo, isang istorya ng pagkakamali ang makikita sa Bible. Tungkol ito sa isang anak na kinuha na yung kanyang mana kahit nabubuhay pa ang kanyang ama. Nagpakasasa siya sa buhay na inaakala niyang pinakamainam para sa kanya hanggang bandang huli ay na-realize niyang mali ang kanyang nagawa. Hindi na siya umaasa ng pagpapatawad at nag-aasam na lamang na matanggap bilang alipin, basta may makain lang. Pero ganito ang nangyari. Ang sabi ng Bible, kaya bumalik siya sa kanyang ama, malayo pa ay natanaw na siya ng kanyang ama at naawa ito sa kanya, kaya patakbo siyang sinalubong nito, niyakap at hinalikan. Mahalagang aral ito tungkol sa pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon sa atin. Pinapakita nito ang dakilang pagpapatawad at pagtanggap ng Diyos sa sino mang sa Kanya ay nanunumbalik. Kung di ka matanggap ng tao, ibahin mo ang Diyos. Ang pag-ibig niya ay higit sa iyong mga pagkukulang at ang kanyang pagpapatawad ay walang katulad. Ang totoo, kahit sa gitna ng iyong pagpapakasasa sa kasalanan, naghihintay siya ng iyong pagbabalik loob sa Kanya. Parang sa biyahe lang, di ba? Hindi ka makakarating sa tamang destinasyon kung mali ang direksyon mo. Turn around na dahil posible ito. Kaya kung tingin mo'y nalayo ka sa Diyos, alalahanin mong habang pinalalampas mo ang pagkakataong bumalik, ay lumilipas din ang pagkakataong mas ma-enjoy mo ang buhay na kasama siya. Alalahanin mong ang Diyos ay isang ama na nananabik para sa iyo. Asa ka pa?